Ang sulong-urong na beam!
Kainis, wala man lang kaming matinong mapag-usapan. Masyado kasing makaluma si Papa eh. Araw-araw sumusulong ang buong mundo, pero siya, hindi man lang siya marunong na sumunod sa uso. Hindi niya ba naisip na napag-iiwanan na siya? Hmm.
Ano ba nirereklamo mo dyan?
Ito, Doraemon, tingnan mo.
Hmm?
May nakikita ka pa bang gumagamit nitong lumang radyo ngayon? Wala na, di ba? Hindi na kasi uso to. Ngayon may mas magandang gadget na kumpara dito. Tapos nung gusto ko magpabili ng ganun kay Papa, alam mo ba kung ano sinabi niya sa akin?
Ano?
Hanggat gumagana pa yan, sapat na yun. Nakakainis, di ba? Ah, ang malas ko naman, pinanganak ako sa makalumang magulang.
Ay, ang dami mong sinabi, gusto mo lang pala ng bagong radyo. Titingnan ko kung ano mahahanap ko dito sa bulsa ko. Ang sulong-urong beam!
Sulong urong!
Iset natin yung dial sa beam ng mga sampung taon. Tapos...
Hmm, hmm.
Hmm?
Huh? Ha? Ang galing! Pero alam mo, medyo makaluma pa rin ang ganitong radyo.
Ano magagawa ko? Masyado na kasing luma yung radyo na binigay mo. Gusto mo makita yung mga radyo sa hinaharap?
Magagawa mo ba yun?
Siyempre naman! Ang dali lang nun. Ang makabagong radyo! May built-in phone, camera, digital watch at may three D T V pa.
Wow! Ang astig naman nito! Pero hindi na ito mukhang radyo, ano? <laughs> Wow!
Wow!
Ang galing!
Ha!
Wala pang may ganito kaastig na gadget ngayon!
Pwede rin nating iurong yung pagiging bago ng gamit.
Oo nga, no? Mas nagiging luma yung gadget, huh?
Ito ang itsura ng radyo nung unang beses itong naimbento.
Wow! Ganito palang itsura nun! Doraemon, pwedeng hiramin ko yan?
O sige!
<laughs> Ayos! Ngayon maghahanap tayo ng bagay na pwedeng gawing makabago. Itong lapis. Hmm? Hmm? Huh? Ano to? Ang weird, huh?
Naging automatic pencil yung lapis dahil sa beam. Pahiram muna ako saglit.
Huh?
Kailangan mo magsalita dito, tapos yung ink sa loob, i-record yung sinasabi mo at isa-save mo na dito sa pencil. Tapos isusulat niya sa papel yung record mo. Ilapit mo yung pencil sa papel para masubukan mo.
Oo nga, no? Ang galing naman nito. Ano pa kaya ang pwede natin gawing makabago dito?
Hmm?
Ano kaya magiging itsura ng ilaw? Huh? Biglang nawala yung ilaw.
Ha?
<laughs>
Sa hinaharap, yung buong kisame ng iilaw, di na kailangan ng bumbilya.
Ayos! Yung sunod naman.
Ang galing! Naging automatic yung pinto. Tingnan natin kung paano magiging makabago yung buong bahay.
Ah, mas mabuti pa siguro akin na yan.
Oo, ba't binabawi mo na?
Akin na. Tama na ang paglalaro.
Hmm.
Ginagamit to para pag-aralan ko anong pinagmulan ng buhay at kung ano magiging hinaharap nito.
Nang buhay pala ah. Naiintindihan ko na. Malaki pala ang pakinabang ng gadget na yan. Hoy Doraemon, di ba makaluma yung papa ko? Gawin kaya natin siya makabago. Ano sa tingin mo?
Kahit naman maging makabago pa ang papa mo, hindi ka pa rin niya bibilhan ng kahit ano.
Hayaan mo na yun. Gusto ko lang makita kung ano mangyayari.
Ah!
Magandang araw sa inyo mga kaibigan.
<laughs> Dali, gamitin mo na ngayon habang wala siyang ginagawa.
Siguradong inaabangan niyo lahat ang episode para sa araw na ito.
O sige.
Anong lugar kaya ang i-feature namin ngayon sa Wonders of Japan?
Huh?
Abangan!
Lagot na! Sa paurong pala nakalagay yung setting!
Ay, balik mo na siya sa dati. Ano pang hinihintay mo? Ah!
Ah!
Hmm. Ano pinagbubulungan niyo dyan?
Ang first stop natin, ang Osaka Castle.
Ah, wala naman po, Papa. Di ba? Wala lang yan, Doraemon.
Kasama natin ngayon si Miss Hana para i-tour tayo.
Oo, tama, wala yun. <laughs>
Magandang araw sa inyong lahat. Lilibutin natin ngayong araw ang Osaka Castle.
Wow!
Ah, delikado pala yung gamitin sa tao.
Gaano kalawak itong gusali?
Sa ibang bagay na lang muna natin subukan yung gadget.
Napansin ko na maraming nakapalibot sa buong kastilyo.
Oo nga, tama ka.
Tama ka dyan.
Ah, wala namang kahit anong pwedeng paggamitan nitong beam. Ha? Yung ibon na yun kaya, gawin mo makaluma, dali.
Hmm? Sige, subukan nga natin. Hmm.
Ah! Ah! Wow! Mukha palang mga dinosaur ang mga ibon noon, ano?
Tama ka, pero kasi nanggaling naman talaga ang mga ibon sa dinosaur.
Talaga, marami pa akong gustong paggamitan niyang sulong-urong beam. Lalabas muna ako para maghanap ng iba pang hayop.
Teka, tingin ko mas mabuti pang wag na lang.
<laughs>
Hmm.
Ay, naghahanap ako ng hayop. Wala yata akong mahahanap na hayop dito sa kusina.
Hmm?
<laughs> May nahuli na ako sa wakas.
Hmm?
Pwede na to, di ba?
Hmm? Daga! Daga, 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 daga!
Oh.
Ayoko sa daga! Ilayo mo yan sa akin! Ah! Daga, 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 daga!
Oh.
Ah!
Oh. Oo nga pala, malaki ang takot ni Doraemon sa mga daga kaya nagulat siya. Ay, hayaan mo na. Ako na lang mag-isang gagawa. Hmm? <laughs> one thousand years ba? O one hundred thousand years pa urong? Eh kung isagad ko na lang kaya, gusto kong makita kung anong ninuno ng mga daga. <laughs> Wow! Unti-unting lumalaki yung katawan niya. Ang galing nito!
Oh! Oh. Ah, teka, parang alam ko to ah. Oo, tama. <laughs> Hmm, kung di ako nagkakamali, ito yung... Tama, ito nga! Ito yung hayop na ninuno ng lahat ng mga daga. Iurong pa natin ng konti. Ito naman yung ninuno ng mga mamal. Hmm? Dalawang daang milyong taon na nakakaraan, nag-evolve ang mga hayop na to mula sa reptile. Talaga? Wow! Ibig bang sabihin nun, yung mga daga at elepante galing sa iisang ninuno? Eh kung umurong pa tayo ng konti. Ito naman, yung tinatawag na therapsid, ang pinakaunang mga mamal. Grabe, hindi ko na ito naiintindihan. Tingnan natin pag inurong ko pa. Ah! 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 Oh, huwag ka lalapit sa akin! Ah, huwag ka lalapit sa akin! Doon ka pumunta doon sa malayo!
Diyan ka ba? Halika
Ah! Naku po, nawala na sa kontrol ko ang sitwasyon! Ah! Alam ko na, takot ang mga daga sa pusa, di ba? Ayan, ha? Oh, bakit? Ah, oo nga pala, magkapareho lang ang ninuno ng mga aso at pusa kasi pareho silang mamal. Ah, Doraemon! Saan ka ba nagpunta, Doraemon? Ah, maliit na Tagalog naman yun ah. Bakit hindi ka bumalik pagkatapos? Lagot na, anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Ha? Alam ko na, isusulong ko tong mousetrap para maging makabago. Ah? Ha? Ang galing! Kusa na silang gumagalaw para manghuli. Ganyan nga, kaya mo yan! Ang galing! Huh? Huh? Huh?
Ayan! Konti na lang! Nagawa ko!
Sinabihan naman kita, di ba? Ibalik mo na sa akin yan.
<laughs> Pwedeng huling hirit na lang. Gusto ko makita ang itsura ni Papa pag naging makabago siya.
Mm.
Ngayong araw, isang pares ng kakaibang halimaw ang gumawa ng gulo sa residential area. Kasalukuyang kumikilos ang pulis pa.
Mabuti pa itigil mo na yan, Nobita.
Ha?
Malaki ang utak kasi lagi umaasa sa teknolohiya at yung kamay at paa mas papayat.
Sa ngayon, imposible maghanap ng totoo at nabubuhay na sinaunang nilalang.
Ah, bakit parang bumigat?
Tingnan mo, ang astig oh!
Hmm? Ano problema, mga bata?
<laughs> Wow!
Ha?
Ganito ang makabagong tao. Hmm?
Ah.
Sa ilong ng mga tao.
<laughs> Nakakatuwa naman.
Tama na ang panggugulo niyo!
Ah!
Hindi na kayo nahiya! Tinatrato niyo ang sarili niyo ama na parang laruan!
Ah! Kahit naging makabagong tao na si Papa, makaluma pa rin ang pag-iisip niya!